Posibleng tumagal ang isang buwan o mahigit pa ang operasyon ng mga pulis sa compound ng K O J C. Samantala, kasunod naman ng patuloy na pag-inspeksyon, isang kwarto na hinihinalang ginagamit ni Pastor Apollo Quiboloy ang nadiskubre ng pulisya. Si Benji Durango sa Sentro Balita Live.
Aljo, yan ang laman ng uh, pagharap sa media nitong si uh, P N P Regional Director uh, Police Brigadier General Nicolas Torre the third para ibahagi yung kanilang nadiskubre kahapon. At uh, base sa report ng P N P P R O eleven, nahanap nila ang isang kwarto na hinihinalang ginagamit ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa ipinakitang satellite photo ng uh, uh, sa Bible School na ito, nakita ang, uh, ang kwarto napapaligiran ng di pa mabilang na kwarto sa loob ng K O J C compound. Ayaw pang pangalanan ni General Torre kung ano ang dalawang palapag ng gusaling ito, pero isinalarawan niya ang nakitang silid na magara, malinis at parang hotel. Wala doon ang kanilang hinahanap, pero nakadiskubre din ng mga pulis sa mga kwarto sa una at ikalawang palapag ng grupo ng mga batang kababaihan. Base sa report sa kanya ng mga babaeng pulis na nagtungo sa gusali, nasa edad labing tatlo hanggang labing limang taong gulang ang edad ng mga ito at uh, nakatalukbong ng, uh, o nakatalukbong ng kumot nang abutan ng mga pulis. Hindi sila pinayagan ng K O J C na makausap ang mga bata dahil natutulog daw ang mga ito nang magtungo sila bandang alas singko ng hapon kahapon. Marami pang kwarto sa sinasabing Bible School ang pakaisana ng pulis na mainspeksyon, pero sam-, uh, sa sampung kwarto lamang sila pinayagan ng K O J C members. Dagdag pa ni General Torre, yan ang dahilan kung bakit tumatagal ang kanilang paghahanap sa mga akusado dahil sumusunod lamang sila sa dikta ng mga miyembro ng K O J C at uh, kadalasan silang nakakaranas ng matinding resistance mula sa mga, uh, sa mga miyembro. Maximum tolerance pa rin ang kanilang pairalin at hindi raw sila panghihinaan ng loob hanggang sa madakip ang kanilang pakay. Malaking tulong naman para sa kapulisan na may uh, o na mas marami pang impormasyon na dumarating sa kanila ngayon, buhat naman sa mga miyembrong tumiwalag na sa kanilang grupo. Yan din ang dahilan kung bakit uh, nalocate ng mga pulis ang kwarto na kanilang nahanap kahapon. At kung tatanungin naman kung hanggang kailan o hanggang kailan patatagal ang operasyon ng mga pulis sa K O J C compound, nabanggit na raw niya ito noon sa K O J C.
May Compartmentalization din si Quiboloy sa kanyang mga ginagawa. May mga taong nandito na hindi alam kung anong ginagawa sa kabila. At hindi ginagawa, hindi alam, hindi alam ang lahat-lahat except for a select few na alam ang overall operations. So, ang nakukuha namin ay mga taong nagsialisa na na ang nagbibigay ng impormasyon ito. Kaya kagaya kahapon, tama ang ibinigay na sir, dyan kumukuha ko si Quiboloy dyan. With this is with full sincerity na I told them minimum one month.
Samantala, Aljo, kinukuha pa rin ng uh, P T V ang uh, reaksyon o sagot ng kampo ng uh, K O J C sa uh, katauhan ni Attorney Israelito Torreon at uh, sa ngayon ay uh, parang meron yatang isinasagawang uh, isang uh, press conference. Alamin natin at uh, kung ano magiging sagot ng K O J C tungkol dito. Samantala, update lamang dito sa compound, nananatiling payapa ang labas ng K O J C compound mula pa kaninang umaga. Aljo.
Right, uh, maraming salamat, Benji Durango.